Kong pasalamatan yung aking adopted class, Class ninety. Ako po, eh, bininyagan ni ah, General Eric Armamento. Magkasama ho kami nung ako po ay mayor ng Valenzuela. Siya po yung aking kapartner pagdating sa peace and order. At yan po yung aking natutunan na hindi pwedeng magkahiwalay ang mayor at ang chief of police at ang ating kapulisan sa paghahatid ng peace and order. Napakahalaga yung tandem na yan. At nakita ko rin po na marami ho tayong kapulisan na dedicated sa kanilang trabaho. Marami ho tayong kapulisan na isinakripisyo yung kanilang buhay para sa ating katahimikan. At marami rin tayong kapulisan na isinakripisyo yung kanilang pamilya, yung kanilang family time, alang-alang po sa paglilingkod. Alam ko marami pa tayong dapat gawin. Tuloy-tuloy po ang paglaban natin sa krimen, tuloy-tuloy rin po ang ating hangad na maging tahimik at mapayapa po yung ating bansa. Kaya bilang iyong adopted member, yan po yung aking tungkulin. Tuloy-tuloy po yung aking suporta, tuloy-tuloy po yung aking gagawin para po palakasin, hindi lang po yung hanay ng ating Alumni Association, kung hindi ang hanay ng ating kapulisan.